Oh, mata, mata, mata. Oh, dito na ako. Mata, ah.
Sir,
Ayan. Hindi siya nakapaling. Oh, pag sinabing electrode angle, angle of electrode, hindi siya nakapaling na nakaganyan, hindi nakapaling na ano. Kailangan naka-perpendicular siya 90 degrees. Tapos yung work angle niya, 15, 10 to 15 degrees. No? O, dragging lang tayo, wag muna tayong mag-weaving, no? Dragging lang muna. O. Bagalan lang natin, ha. Deposit sa unahan, 3 seconds. And then travel. I-maintain nyo pa rin yung arc length.
Parang gumagalaw. Parang gumagamit na magamit.
Tira pasok ka.
Bagal. O, tingnan natin, ha. Tingnan natin to. Tipping hammer yan, oh. Umangat na siya, oh.
Lang. Sir, mahinaan lang, sir, ah. Thank you.
Ayun, no? Kaliskis, no?
Kaliskis buhaya, sir, ah.
Yan yung normal.
Pang-veterans yung tumira. Mga expert.
Ang ano lang, pinagkaiba nito, malapad.
Dito naman, maumbok, sir.
Lapad eh.
Ito, mas mabilis konti. Ito, normal. Yung ano niya, bagal.
Tsaka yung burn, ano niya.
Tingnan nyo, yung heat affected zone niya, tingnan nyo. Oh, yung heat affected zone niya halos hindi siya gaano ma-wide yung kanyang heat affected zone.